Wow, galing. Ayi is very good. You know how to use the flute? Napakaganda naman ng best friend ko, parang hindi tumatanda. Nakakamiss naman. Malalaman mo talaga ang trentahin ka na kapag ano, yung mga advisor ng mga pamangkin mo ay mga kaklase mo lang dati.
Bounce.
Si Bobby. Bobby! Aye! Enjoy na enjoy po si Aye at si Bobby. Kasama ang kanilang daddy. Kamusta mga kayummy? Isang masaya at isang masarap na vlog na naman ang pagsasaluhan natin. For today's episode ay pupunta po tayo ngayon sa paaralang sekundarya ng General Nakar. Yan, kung saan ako nagtapos ng pag-aaral noong high school. Yan. Sasamahan po natin ngayon si Batotoy or si Ernie Carl Pobina Villanueva. Ngayon daw po yung releasing ng kanilang card at ako po ang a-attend. Tito's on duty for today's episode. Tayo a-attend ngayon sa kanilang meeting. Go. Yan, dito na po si Batotoy. Anong ano mo na baga?
7.
Grade 7 na. Ayan, siya po yung sasamahan ko ngayon sa school at meeting daw po. Kaya may honor ka baga? What? Makaka-receive pala ako ng ano?
Kaya nga
<laughs>
<clears throat> maggagawad ng award.
Magagawad ng award. At ang mga nakaraan po ay wala pong nakaka-attend ng meeting sa kay Batotoy.
Oo, sa kanya, kundi yung guro lang yung Kaya swerte narito ka ngayon.
Yung teacher niya lang po. Oo, ako po ang a-attend. Tara na. Yan, kami po yung nakamotor ni Batotoy. Let's go! Yan, nandito na po tayo ngayon sa paaralang sekundarya ng General Nakar. Yan, bali dito po ako gumraduate ng high school. Napakalaki na po ng changes nito. Dati talagang hindi ganun kaganda yung school namin. Wala pa tong court, kukunti yung room, at yung population namin dati dito sa PSHN ay ano lang, sobrang konti lang namin talaga. Yan. Marami na po mga bagong tayong classroom dito sa PSHN. At lahat po ng kulay ay lahat po ng kulay ay magkakatulad. Very colorful po yung mga classroom dito. Nakakamiss naman. Mag-attendance na tayo mga kayummy para sa ating Parent Teachers Conference.
Si Ma'am Jada Nacorda po. Kaklase ko po yan ng high school. Nakuha na po ni Batotoy yung kanyang Certificate of Recognition awarded to Ernie Carl Jr. O. Villanueva with honors. Cluster of 93% during the second quarter of grade 7. Yan. Tapos, syempre, masipag pala siyang pumasok. <laughs> Perfect Attendance Award. The certificate is proudly presented to Ernie Carl O. Villanueva. Yan, yung advisor niya po ay si Ma'am Jade Ann Iranista. Kaklase ko po ng third year. Tapos ang napangasawa niya po si Sir Rodel Iranista. Ay yung pagkaklase ko rin. Ayan. Malalaman mo talagang trentahin ka na kapag ano, yung mga advisor ng mga pamangkin mo ay mga kaklase mo lang dati. <laughs> Ayan, pinakita na rin po nila yung kanilang report cards. At matataas naman po yung mga grades ni Batotoy. Hindi ko na po ipapakita at baka ma-question ako. <laughs> Napakalaki na po ng changes ng PSHN compared po nung nag-aaral po ako rito. Bali, nagtapos po ako dito sa pag-aaral ng year 2008. Yan, so batch 2007-2008 po kami. At hindi po ganito ang itsura nito dati. Talagang sobrang tahimik pa medyo tahimik pa naman. Tapos wala pa itong court, wala pa itong third floor. Yan. Ngayon ay napakalaki na po ng pagbabago. Ito po yung classroom namin nung third year po ako. Bali, nag-aral po ako ng first year tsaka second year high school sa private school sa Mount Carmel. Bali, transfer lang po ako rito. Nag-start ako rito mag-aral nung third year na. Yan, third year Manggat. Ang aking advisor ay si Ma'am Coballes.
Ito naman po yung classroom namin ng fourth year. For Maya, ang aking advisor naman ay si Ma'am Vargas. Bali nung nag-aral ako rito, third year, medyo nakaka-pressure dahil nga po transferee galing sa private school. Ay medyo nakaka-pressure dahil baka may expectation sila. Pero hindi ko naman pinansin yun kasi hindi naman ako matalino. Pero nung fourth year na ako, mas na-enjoy ko na talaga yung high school life. Dahil nakasama ko sa organization sa Sinag. Kami yung pioneer nun at ako yung first ever best in performance sa Sinag, pinakamataas na award. Talented ang kayummy, hindi nang halata. Dati, nung high school. Thank you so much, PSHN, Paaralang Sekundarya ng General Nakar, sa mga karanasan, sa experience, sa pinakamasayang high school life ng buhay ko. Mga natututunan natin ay nababaon pa natin hanggang ngayon. Pabalik na tayo sa bahay at medyo magutom na, hindi pa po tayo nag-aalmusal. Si Ernie Carl po, si Batotoy ay nagpaiwan muna at may gala daw sila ng mga kaklase niya.
No!
Nagtatatak po si nanay ng pilaway, kanyang favorite.
Wait.
Oh. Pag walang masyadong customer ay nagtatatak po siya ng pilaway.
Yan.
Wow, galing! Ayi is very good. You know how to use the flute? <laughs> Kaya tayo po ay kakain na. Adobong manok na may sitaw.
Manok na may sitaw.
Hindi tinipid sa manok.
<laughs>
<laughs> Kumakain na rin po si nanay.
Kain na, tito.
Ayan. Ang nagluto po ay si Kabeshi.
Yeah, mapapanood niyo po sa aking channel. Salamat po, mga kayummy. <laughs>
Kain po. Nakauwi na po tayo ng bahay at ito po sa tapat ng bahay namin. Ito po yung bahay ng best friend ko. Ayan, tindahan nila yan, tapos sa bandang likuran, dyan na rin mismo sila nakatira. Yan, may bahay na rin po sila dyan. At sila po yung may-ari ng Negis Pulutan. Negis Food and Pollutants. Ayan. Tapos may nakita ako naka-display sa kanila na siomai. So, titikman natin yung siomai nila ngayon. Bali dito sa Negis Foods and Pulutan, dyan ako umorder ng chicken na na regalo ko kay Bobby nung nakaraan. So, ngayon tatawid tayo ng kalsada. So, may parang dalawang klase sila.
Ayan, dalawang layer yung siomai. Tapos meron din po silang palamig. Ang dami nilang menu dito sa ano. Ayan. Sigurado masasarap po ito pero ngayon pa yan titikman lang natin na yung kanilang siomai.
Ano?
Napakaganda naman ng best friend ko, parang hindi ito matanda.
Diyos ko po, pa 30, ano na nga ako?
Ako'y 28, so ikaw ay 35. <laughs> Charot.
Abo, wala po akong ano, pa 33 lang yata ako.
<laughs> But 33, 33 ako ngayon. Magta 34 ka ngayon November 26. Ihalo muna pati yung ano, chili. At may toyo baga.
Ikaw magtitimpla. Ha? Ah, ako magtitimpla?
Oh. Magkano pala ayan?
5 pesos isa.
Ito na po yung siomai natin. Tig 5 piraso po yan. Tapos i-order din po tayo ng palamig. And let's go. Kain po tayo.
Tapsilog, liempo, sisig rice, lechon kawali with rice, saka bangsilog.
Pangsilog.
Bangsilog kaya. Ate, ano yung pabula?
Di po.
Yan. Sobrang sarap ng siomay. Nakasampu ako at talagang sobrang sulit. Tamang-tama yung anghang. Tamang-tama po yung anghang. Ngayon po ay tatawid na ako ng bahay. <laughs> Tawid bahay, no? Nakatawid ako ng kalsada. Nandito na tayo sa tindahan. Wala palang kasama si nanay. Kaya dito tayo tatambay sa tindahan. Nasaan doon si Kuya Eric?
Naroon ang nasi ang
Dito ko na rin po tatapusin ang video na ito. Again, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na sumusuporta at nanonood, hindi lamang sa aking channel, kundi sa buong Team Hitik. Hanggang sa muli para sa isa na namang masaya at masarap na vlog. Bye-bye!